Binilan ko lang po siya sa mga ano niya guys, sa mga kailangan niya. Kasi siya po ang gumagawa dyan. Oh. Nagagamit lang po siya ng ano guys.
Huwag mo nga videoan ako.
Ito guys, ito. Yan.
Ma, huwag mo nga ako vid...
Para mayroon siyang pandikit sa ano niya. Yan.
Huwag mo nga ako videoan, ma.
Ah. Hindi pa yan tapos guys. Gawa po si Mark Lawrence sa yung Project Science. Machine. Ano yung pangalan nak?
Nalimutan mo na naman, ma.
Nalimutan ko na naman.
Simple machine.
Simple, simple machine pala. Yan. Gumagawa po si Mark Lawrence ko. Yan. Yan. Yan po yung gagawin nagawa po niya. Pass po niya yan bukas kay Teacher Conching Rosal. Yan guys. Yan. Marunong po yan siya guys. Sabilan mo lang siya mga kailangan niya sa gagawin niya. Marunong po yan siya guys ah. Oh, di ba? Madalas os pa dapat talaga pa naman naman konti taas yung dulo.
Di.
Guys, gawa ni Mark Lawrence Laranyo. Yan. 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 Ayos na po sa taas. Yan, guys. Yan. Domino po yung mga ganyang iba-ibang kulay guys. Domino. Yan.
Nanay ka.
Yan.
Dapat alam mo kung ano nangyayari sa mga anak mo. Sila dapat pinagtutuunan mo ng pansin, hindi yung kung ano ang inatupag mo.
Yan. Ito yung guys, ready to ano na yun ko guys. Ako? Hindi yung mangyayari yan. Wow!